What's up, what's up mga Lodibus? Good day sa lahat, Boy Danggit here. So another day, another tutorial na naman. Tips and guide tayo. Okay, so mga Lodibus, sa mga gustong mag-start sa YouTube, paano kumita sa YouTube, lahat ng guides, isa-isahin natin yan. Kung ano yung mga nalaman ko na at mga na-experience ko na dito, i-share ko na lang sa inyo, okay? So here, we have a YouTube channel already. <laughs> Okay? So itong view channel natin. So gumawa tayo. Wala pang laman to. Ano pa lang yan? Nakatambay pa lang yan. So, paano ba nagawa tong channel na to? Mag-register lang kayo, Lodi, sa Google. And then, yung Google account na yon, yung Gmail account na yon, yun ang i-register nyo sa YouTube. Okay? So, pag meron na kayong kailangan nyo mag-download ng YouTube app, and then doon sa YouTube app, mag-sign in lang kayo, and then lagay nyo na yung Gmail account nyo, yung Google account nyo, yan na, papasok na yan dyan. So, meron tayong tanong kay Lodi, kay Chef Warren. Yan, so isa sa ina-assist natin. Si Chef Kalasa. Okay, so ito, sagutin ko na yung tanong mo. Paano ba mag-premium? Okay. So from here, click nyo lang to. Ito, si you. So, ibig sabihin yan, ikaw yan. Kaya nga you, Y-O-U. No? And then, ito, makikita nyo yung Get YouTube Premium. Okay? So, click nyo lang yan. Aha. So, ito, meron siyang free na trial 1 month. Okay? So, goods na goods yan. I think meron rin yan na available rin yan sa ibang bansa, no? So, try nyo na lang, check nyo. Pag nakita nyo yung try it free, then go, register na kayo. Kasi 1 month naman yan eh. So, for example, in 30 days, eh kung mag 29 ka na, 29 days na, i-cancel mo na lang. Pero kung gusto mong ituloy, eh, ano mo na, bayaran mo na. Kasi may libre ka naman ng 1 month, 'di ba? So, goods na yan. Okay? Tsaka, alam nyo ba, napakaganda ng benefit ng YouTube Premium. Kasi ang daming benefits niyan. Unang-una sa lahat, pag nanood ka ng video, kahit anong video, kahit ano i-play mo dyan sa mga yan, walang lalabas na tawag na ito, na ads. Pero, ikaw na naka-premium, nanood ka sa ibang channel, mas malaki yung na kinikita ng pinapanood mo. Ganun din sa ano sa iyo, vice versa rin. Pag may mga nanood sa iyo na mga viewers mo, subscribers mo, yung normal na kinikita mo sa YouTube, eh makukuha mo ng magkakaroon ka pala ng mas malaking earnings.
Okay? Kasi naka YouTube Premium ka. So may additional earnings yung si YouTube Premium. Okay? So pakita ko na lang sa inyo. Saan ba yun? Ito si Sir. Si Sir Warren. Ayan, si Warren Pegar. Ayan, si Chef. So ito, pinakita ko sa kanya. Ayan. So dito, aside sa ads natin, normal na ads, dito sa taas yung watch page ads, makikita nyo, iba pa yung kinita ng YouTube Premium. O, di ba? So may additional na kita dun sa YouTube Premium account. So pag nanood sa yung ibang channel, o kaya mga normal na subscribers mo, mga viewers mo, yung binabayaran sa'yo ni YouTube na normal rate, eh nagbibigay sila ng extra rate dun sa earnings mo. So, ayan, nakita niyo naman yung difference, di ba? May nakaseparate na YouTube Premium, 1,635 earnings yan. Earnings means pumasok yan sa account natin. So, ganun yan. Okay, so gumawa rin ako ng group dito sa Facebook. Sino yung mga gustong sumali, i-comment nyo lang dyan sa comment section at ipapasok ko kayo. Okay? So yan, very easy and simple lang mga bossing. So balik na tayo dito sa U and then scroll natin. Ito, YouTube Premium. Click nyo lang yan. So once na na-click nyo na yan, ayan. Ayan o, kasi dito sa akin sa Qatar, merong 23 riyals. So 23 riyals, magkano yon? Calculator natin. So 23.99 times 15, 359 pesos lang, oh, di ba? So you can cancel anytime. Tapos pag gusto mo naman, pick a membership that fits you. Ito may individual. Yan yung individual, yung pinakita ko sa inyo kanina, no? So 23.99, 359 pesos. Sabi mo lang 360 pesos. Tapos meron din sila, mura, ito, 35.99 per month. Ito naman, ito yung gamit ko. Itong 35.99 per month is, sabi mo na lang 36 times 15, 540 pesos. So 540 pesos ang binabayaran ko sa YouTube monthly. Pero, ayan, 5 members na ang pwedeng gumamit. So 5 na YouTube account na family member mo, same household, same wifi. Yan. Magamit nyo yan. Ewan ko kasi kung may update na dahil ang pagkakaalam ko, pag magkakaibang bansa, hindi pwede. So, dapat isang bansa lang kayo, isang region.
Okay? So, 5 family members. Tas ang technique dyan mga bossing, eh, kung may extra ka na laptop o gadget, pwede mong gamitin pangnood sa sarili mo yun. So, may extra <laughs> kita ka na dun. Okay, so hindi ko napapakita dito yung isang convo ng isang tropa. Ganun ginagawa niya. Kumuha siya ng premium na 5. Ito. Kita yung kinuha niya, yung 500 plus. At may extra siya na mga laptop at saka cellphone sa bahay nila. Piniplay niya lang doon. So, kumikita rin siya ng extra sa premium. Okay, so nakatambay lang rin naman. So, pag wala ka naman budget at talagang hikahos na hikahos ka o saktuhan lang, eto, meron silang student. So, parang 13.99, magkano yan? 14 times 15. Dahil lang, calculator na natin kasi bopols ako sa math eh. Okay. So, 14 mo na lang times 15. 200 pesos per month. Oh, not bad, di ba? So, ang benefit na ito mga boss, pag bagong channel ka pa lang, iwas lagas ng subscribers, tapos iwas din ng lagas ng watch hour. Kasi kailangan mo kunin yung 4,000 watch hours, di ba? Ayun, hindi ka nila basta-basta nilalagasan. Tapos pag may ads ka naman, monetize ka na, may ads na yung channel mo, extra kita naman sa channel mo. Yun, may makukuha ka na extra kita from premium. Okay? So, goods na goods, di ba? Ayan. So, yun lang. Di na natin papahabain tong video na to. And kung may questions kayo, lagay nyo lang dyan sa comment section at i-content natin next time, okay? So yun, YouTube Premium, napakaganda ng benefit nito. Pinakita ko na sa inyo, may extra kita siya sa channel pag monetize yung channel mo. Pag di ka naman monetize, hindi ka na mamimiligro sa lagas ng YouTube, sa watch hours, tsaka sa subscribers. Kasi naka-premium ka. So may special access ka dito. At pag manonood ka naman ng YouTube sa TV mo, sa laptop mo, sa cellphone mo, gamit yung premium account, wala nang lalabas na ads. Tapos pwede mo rin i-play yung music background ng hindi siya nag-stop. Kasi di ba yung minsan may mga piniplay ka na video, pag umexit ka na dun sa app, eh nag-stop na rin siya. Pero dito sa YouTube Premium, dire-diretso pa rin yung play. Ganun yun. Okay? So, goods na goods. Okay? And bago nga pala lahat sa <laughs> lahat mga lodi, kunwari, pag nag-try kayo, try free, ayan, lalabas dyan. Ayan, ito, may family, may individual. So, pag nag-continue ka na, for example, continue nga natin.
Aha. Ayan, may payment. So itong payment, dapat may nakaregister kayo sa Google Play Store nyo na payment. Mag-add na lang kayo ng credit card o debit card dito para automatic na siya. Or maglagay kayo ng GCash. Ito yung Ooredoo Billing. Ito yun parang Globe Smart to dito sa bansa ko. Pwede kayong magbayad through GCash or from phone number na load, irekta nyo na sa YouTube Premium. Tas every month na yan magbabawas. Okay? So yan. Sana may natutunan na naman kayo dito kay Boy Danggit. Okay, so pag may mga concerns kayo, comment nyo lang dyan. Pag may mga tanong kayo, i-comment na lang dyan at sagutin natin isa-isa. Okay? So, GG's mga Lodi, try nyo tong YouTube Premium. Napakalupit, napakaangas at solid. Okay? So, GG's and good day sa lahat. Ciao!